Libre lang akon.
Ang Paaman lang akon. <laughs> Tag-10 lang ni haw?
10 kag 20. Kuya ta, Joy.
Akon 20.
Lubi?
BUKO!
Buena da paaman?
Hello, bro. <laughs> Mahilig kamo sa libre ba?
Libre ang ano ta, Joy, paklang ato. <laughs> Awa na gani.
Tapalan.
Hindi, arang ko sa buko, aw sa lubi.
Ang iya stick.
Si Will na ba?
Ang isa.
Libre.
Wala na unod? Dara, o. <laughs> Uy, sayang ang ice. Last nyo na lang, ne? Ah, Toboso pa kamo?
Toboso, Escalante, ma'am.
Oh.
Matraba.
Uy, may unod pa. Sayang. Hatag mo na lang ni sa amon. <laughs> Hatag mo na lang ni sa amon.
Kay panlasa lang mo.
Thank you.
Uy, city naman lang niya ako.
Nabayran niyo akon?
Oo.
Bayaran ta kamo karon.
Pilingon kayo. Nung 30 to, nung, no? Yan, nung 30. No?
30 akon?
Oo. Wala mag-ano kay ari na tani.
Buko.
Mabugwak ni ka.
Mama lang doon yung 30 to. Ano, sige, 30.
Okay na, kabayad ako. Di na punta.
Cheers. Bili na kayo. Ay, wala na, ubos na.
Nakatata, dito na punta libot, ah.
Nagmaag-maag man si Friga, reklamo kan man gani.
Tapos mamo na sila masandad.
Pinasandad ko ba gina, G? Ay, pero ako mini. Gani.
Hey, cheers. Cheers po kamo diyon. Guys, amo na. Ready, set, go. Di makaga-cheers, G. Nan. Okay.